Grabe yung ubo ng anak mo, Col.
Mm-mm.
Bilhan mo ng gamot yan ha. Mamaya bibigyan kita ng pambiling gamot.
Hmm?
O, tapos yun nga, pag-usapan nyo ni Lola mo, Col, yung ano, sinabi ko sa'yo na doon na muna kayo sa shelter.
Opo.
Para at least kahit papano, matulungan talaga kayo. Ayan, nandito tayo sa ano, simbahan ng ano, Biñan, no? Kasi magbabaka sakali tayo na baka nandito sila Nicole. Dahil wala na pala talaga sila doon sa lugar kung saan sila nakatira. Yung nagpapatuloy sa kanila ay pinalis na talaga sila ng tuluyan. Hintayin natin yung kasama natin na ano, tumulong sa atin para mahanap sila Nicole. Yung kasama si Mama. So, na kaya yung dalawa? Tignan daw nila dito, baka sakali nandito yung mag-ina. Dito daw lagi naglalagi yun sila Nicole. Ano, wala? Saan tayo niyan?
Hindi niya sa Dela Paz.
Wala. Sa Dela Paz. Ayun, sa, punta daw tayo sa Dela Paz M. Baka daw nandoon. Ayan, dito daw sa looban sila Nicole nakatira eh. Ayun yung sumama sa atin, oh. Andiyan si Nicole? Ayan sa loob. Ayan, oh. Si Nicole ba to?
Opo.
Call, ano, Call? Ba't nandito ka na?
Oh, suot mo yung damit mo.
Ba't nandito ka na ngayon?
Umalis po kami dun kasi nag-away po yung mag-asawa, Tita Pinay.
Oh.
Pinalis po kami doon, Tito Yetro.
Kaya nga, galing kami kanina dun eh. Kaya pala wala kayo. Tapos binalikan kita ngayong gabi. Sabi nandito ka na nga daw.
Oo, oh, nandito na po ako ng pera.
Hmm. Si ano to ah? Si Iko yan?
Opo, Seko.
Asan si Lola mo?
Tulog!
Tulog. Eh, kasi kaya kami pumunta, call sa'yo. Kasi ano to, pumayag na yung kapatid ko na doon na muna kayo sa shelter. Titira kayo ng anak mo. Tapos sama mo ba si Lola mo? Ngayon, kung pwede kayo ngayon, sama na kayo sa amin. Ngayong gabi.
Tatanungin ko lang po si Lola.
O, sige, tanungin mo muna si Lola mo, ha?
Opo.
Ayan, ito sila Nicole, oh. Bali, nandito na pala kayo, Col, kasi pinalis kayo doon.
Mm-mm.
Oh, yung plano ko kasi, Beng, yun nga, doon na sana kayo muna sa shelter. Pero hintayin natin yung desisyon ni Lola mo kasi pag-usapan pa daw nyo. Bali, babalik kami bukas. Ikaw ba, Col, gusto mo maging maayos talaga yung buhay mo?
Opo.
Hmm, ayusin mo, Beng. Sayang yung ano, taon. Di ba nabanggit mo na gusto mo rin mag-aral? Kung pag-aaralin kita, tutulungan kitang makapag-enroll. Marami ring taong gustong tumulong sa'yo at sa anak mo. Hmm. Isipin mo yung kinabukasan ni ano ni Angelita. Si Angelita, ang ganda-gandang bata pa naman nito. Oh, hello, kakagising mo lang, bebe. Ha?
Hmm. Kakagising lang.
May ubo.
Inuubo siya, pero may iniinom na gamot, be.
Wala nga po eh.
Oh, mamaya bibigyan kita pambiling gamot ha. Ibili mo ng gamot yung bata. Nicole, agapan mo yung ano, kung ano man yung mga nararamdaman ng anak mo, agapan mo agad.
Kanina nga po, sobrang init niya. In, inanang ko po siya. Pinainom ng gamot na lagsalag na.
Hmm. Bale, yung tinitirahan nyo dito, Col, inuupahan nyo yan.
Opo.
Magkano upa nyo dyan?
Dalawang libo po.
Oh. At least doon kung sa shelter kayo, wala kayong iisipin na upa. Hmm. Magkakaroon kayo ng maayos na ano, na kinabukasan ng anak mo. Hmm. Kasi mahirap yung ano ko, ganito na lang kayo lagi. Oh. Diba? Ayun, bale kailan pa kayo dumating dito, Col?
Kakarating ko lang po dito.
Kailan ba kayo pinaalis doon sa ano, Pasita?
Kaganina lang po.
Kanina lang. Tapos nag-ano kayo, nagpalimos para may pagkain kayo.
Mm-mm. Mas po ako.
Ngayon, kakarating mo lang din ngayon.
Opo.
Grabe yung ubo ng anak mo, Col.
Mm-mm.
Bilhan mo ng gamot yan ha. Mamaya bibigyan kita ng pambiling gamot. Oh, tapos yun nga, pag-usapan nyo ni Lola mo, Col, yung ano sinabi ko sa'yo na doon na muna kayo sa shelter.
Opo.
Para at least kahit papano, matulungan talaga kayo. O, tas mag-aral ka. Plano ko kasi ngayong pasukan, pag papapasukin kita, mag-aral ka, be, para sa anak mo. O, marami namang pwedeng maging paraan eh kung iniisip mo yung mag-aalaga. O, gasino lang naman yan na papasok ka, ilang oras lang naman pasok. O, pagbalik mo, andun ka na ulit sa anak mo. O. Tsaka yung shelter, malapit lang din dun sa bahay namin. O, at least kahit papaano makikita ko kayo, masusubaybayan kita. O. Gusto ko, Col, na maging maayos ka. O, malay mo, dumating yung araw, Col, na makatapos ka ng pag-aaral.
Uy, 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 uy.
Di magkakaroon kayo ng maayos na kinabukasan.
Toyo na naman, baby ko. Oh, toyo, toyo, toyo.
Hmm.
Ano yan?
Para magkaroon ng maayos na kinabukasan si Angelita. Hmm. Suot niya pala yung damit, oh.
Mm-mm.
Kawawa naman kasi yung anak mo. Huwag mo nang isipin yung pansarili, yung para na lang sa bata ang isipin mo. Diba? At least doon magiging maayos kayo.
Mm-mm.
Pag-usapan niyo ni lola mo, ha?
Opo.
Hanggat ano, magdesisyon ka ng ano mo, kung gusto mo talaga maging maayos. Magbago ka, Nicole. Ayusin mo yung buhay mo.
Ano?
Hindi ka naawa dyan sa anak mo, oh.
Ilaw.
Ganda-ganda pa naman.
Kukusot mo na naman yung mukha mo.
Hmm.
Tingnan mo mukha mo. Oo.
Hmm, bale ganun na lang, Col, ha?
Oo.
Be, babalik kami bukas, ha? Para ano, tanungin kayo kung anong desisyon mo, tsaka ni lola mo.
Nagagalit na.
Hmm, at ano to, doon na rin kami kasi gabi na, alas, mag alas onse na yata ng gabi, ha?
Nagagalit na, baby. Mm.
Ipasok mo na rin yung bata kasi baka mahamugan.
Opo.
Hmm, at ayan po mga kababayan, no, update kala Nicole. Ayan, babalikan namin sila bukas. At maraming salamat po sa mga patuloy na sumusubaybay sa kwento ng buhay nila. Hmm, maraming salamat po and God bless po, God bless.
Ayan, forty-six. Ayan, forty-two. twelve pesos.
Te, ano yan?
Ah, ito. Ito yung bago ko na-discovering laro. Ito yung Epoch. Napakaraming laro dito. Meron tayong Super Ace, Fortune Gem, yan, Mythical Animals, at marami pang iba.
Madali lang ba mag-register dyan?
Oo, napakadali lang mag-register dito. Tara, tingnan mo. Ilalagay mo lang yung mobile number mo, syempre yung password, at referral I D, at magsisend na sila ng verification code. At pagkatapos na, nakaregister ka na. Ito yung nilalaro ko palagi dito. Ito yung Super Ace. Ito yung paborito kong laruin dito. Ay, napakadali lang dito manalo. Ayan, syempre magbebet ka muna. Ay, magbet muna tayo ng twenty. Ayan, tapos play. Ayan, bumabagsak lang siyang kusa at hintayin mo lang mag-scatter. Ayan, ten pesos. Hintayin mo lang lumabas yung tatlong scatter. Ayan, forty-six. Ayan, forty-two. twelve pesos. Ayan, ganun lang guys, no? Napakadaling manalo dito, no? Ayan, meron tayong agad one hundred pesos. Yan, magbet lang tayo ng ten. Nandito tayo sa Dragon. Ayan. O, diba guys, napakadali lang manalo dito. Pipili ka lang kung Dragon or Tiger. Kaya ano pang hinihintay nyo? Nasa comment section na, na yung link. Tara mag-register, maglaro para manalo sa Epoch.